Bakit ako hindi nag-aate kay MIKHS and kay Stakku? Pero kay Ate Jho, nag-aate ako. Ganito kasi background yan. Before, like first year of training namin, nag-aate pa ako. Ate, Ate Mika pa nga. Ate Mika! Okay, basta, Ate Mika! Ganun pa ako noon eh. Tapos kay Stakku naman, Ate Stacy! Ang weird pala nung may ate. Basta ganon. Di ba? Na-survive ko yun isang taon, inaate ko sila. Lahat, lahat ng ano, girls na inaate ko kasi nga, ako talaga yung bunso. So, yeah, sanay naman ako mag-ate kasi kahit naman dito ang bunso ako. Kahit sa tropa ko, bunso ko, ganun, ganun. And then, asan ba ako? Look! Ang maasan na ako na, hindi ko may sinasabi.
One year mo silang inaate.
Ayan, one year ko silang inaate. Ayan. So, one year ko silang inaate. And then, ewan ko, parang, parang natural din na, ano, natural lang na, habang tumatagal, si Stakku kasi may nickname. Ayun, Stakku. Stakku yung nickname niya. Tinatawag siyang Stakku, ano, nila Ate Jho, nila Ate Maloy, ganun. So ako, naging Stakku na din. Pero nung una, may ate pa. Ate Stakku, ganun pa ako. So, gusto ko maganda Stakku na lang kasi mas comfortable ako and, and nabanggit ko rin kay Stakku na, Stakku, okay lang bang di kita inaate? Sabi niya, oo, okay, mas okay na walang ate. Di go. Tapos kay MIKHS naman, nagka-nickname din siya sa akin na MIKHS, which is easier kasi sa Mika. So, dati Ate MIKHS din noon hanggang sa naging comfortable na ako sa MIKHS na lang. So, MIKHS na lang. Si Ate Jho, <clears throat> si Ate Jho kasi, alam niyo si Ate Jho, ano, demanding yan, kaya ako nag-aate. <clears throat> Si Ate Jho kasi, sabi niya sa akin na ano, gusto, gusto, gusto daw niya na tinatawag siya ate kasi nga, kasi nga ano daw, like kaming dalawa yung second youngest, so ako yung bunso, tapos siya na agad yung next, so walang, walang tatawag ng ate sa kanya, so, so inaate ko siya, ganun. Joke lang yung demanding, kayo naman, joke lang yun. Pero yeah, I call Ate Jho kasi she likes being called ate. And she really is my ate. And, and, and she's the leader. And she's my ate. So, so leader siya. So, kailangan ko siya yung ate. No. Oo, ganun.